So ayan mga master, bali fishing naman po tayo mga master. Bali hindi na ako nakapag-intro kanina mga master kasi nga madilim pa. Oo, nandito na kami ni Master Serizawa, yan, si Master Serizawa. Nandun sa unahan natin mga master. So update tayo sa mga nahuli natin mga master. Dito lang tayo sa ano? Dito lang tayo sa harapan. Ayan, ito nahuli natin mga master. Ito lahat mga master. Mga nadali natin. Malaking kuda. Nadali natin mga master sa ano, siguro mga nasa sobra mag-iisang kilo na siguro. Ayan. Barakuda. Malaking barakuda, bali dalawang barakuda at saka isang sigaras po mga master, yung nadali natin. So try naman namin doon mga master. Hirap mag ano talaga fishing. <laughs> Pag ganito kalalim yung area. So hagis-hagis lang tayo mga master. Tapos lipat. Oh, nandun sa gilid master oh, sa harap mo. So bale yung gamit nating lure mga master ay kakabili lang ni Master Serizawa. Ito kay ano, kay Master Raiden. Yan. Ito, 8 grams na redhead na multong hipon redhead, 8 grams. So yan, trinay nga natin, nakadali tayo kagad ng ano, 3 piraso. Dito mga master, medyo matumal yung isda talaga dito sa area na to. Bali, tsambahan na lang talaga pag makadali ka ng magandang klaseng isda. So yan mga master, mag ano tayo, lipat tayo doon. Bali gamitin natin tong bag, dry bag natin pang floating. Gamitin natin siya pang floating mga master.
Hanap-hanap tayo ng mga bato mga master. Hirap kasing mag cast ng wala tayong naaapakan na bato. Kaya hanap-hanap lang mga master. So yan. Dali na rin. Ha?
Pang ano lang, commercial.
<laughs> Yun mga master. May nanghihingain. May nanghihingain doon mga master. Tapunan nga natin. Try natin hagisan. Kala ko isda na mga master. Masyadong mababaw para sa ating 8 grams. 8 grams kasi yung nakaano na pamain natin mga master. Masyadong mabigat para dun sa mababaw na area. So try lang natin mga master dito sa ano na to. Kung makakadali ba tayo hanggang doon. Try natin yan doon. Bali, abante-abante na lang tayo mga master. Ito po yung spot na matagal na namin hindi na napuntahan. So ngayon, grabing haba na ng mga damo. Napakahaba na ng mga damo mga master. Sa sobrang tagal na hindi na pupuntahan. Ay. Try natin umabante mga master hanggang sa makadali tayo. Hanap-hanap tayo ng ano area na may isda. Yung makakagatan tayo. Yan. Medyo matumal dito yung ano, kagatan. Nandun nga si Master Serizawa sa gilid. So tayo nandito naman tayo sa malalim. Palutang-lutang lang tayo mga master kay para hindi tayo mapagod.
So tips sa mga ano, sa mga baguhang angler dyan. So pag pagod na kayo, kapit lang kayo sa dry bag nyo. At makakapagpahinga kayo ng maayos pag nakakapit kayo sa dry bag nyo mga master. Hindi lang to yung purpose ng dry bag mga master. Hindi lang talaga siya ano, lagayan ng mga gamit pang fishing. So ginagamit rin natin siya sa fishing bilang ano, bilang floating. Ayan. Bilang salbabida pag napapagod ka na. Ayan. Pwede mo siyang gamitin. Oh, hanap-hanap tayo ng bato mga master. Yung bato kasi na nahahanap natin masyadong mababaw. O masyadong mababaw, masyadong malalim. So try natin maghanap ng medyo ano naman, medyo komportable. So yan mga master, try natin dito mga ilang cast, ilang hagis. Try. Hagis tayo kung saan saan mga master. Kadaan lang ng isda yung lure natin. So ayan mga master, nakadali si Master Serizawa. Yan, ng lapu. Saka nadagdagan na rin yung ano natin mga master, yung mga huli natin. So mamaya na lang ako mga master mag-update sa mga nahuli natin pag natapos na yung fishing session natin. Kasi nandito pa kami sa ano, <laughs> naga-cast pa rin kami mga master. Siguro mga 8 o'clock na siguro ngayon mga master. 8 or ano, cast pa rin kami mga master. Baka sakali makadagdag. Mga ano, sana may mga kanuping dito mga master.
Oops. Fish on. Fish on mga master. Ayun na. Nahabol na ng isa. <laughs> Nahabol na mga master. Fish on mga master. Yan, lapo mga master. Lapo. Oh. Kawawa tong isda na to. <laughs> Grabe yung pagkatama. May mata, may ano. Yung tama niya. Okay. Tanggal. Tanggal natin. Ay. Hirap talaga. Hirap ng ano natin. Dito na lang. Dito na nga lang to sa gilid ng ano ko. Hagis pa tayo mga master. Nang may nanghingain. Ha? Yun lang. May nanghingain dyan mga master. Hindi natin na habol ng ano. Hagis. Yan. Bali itong mahuhuli namin mga master, pandagdag to sa ano natin. Fish on na naman mga master. Oh. Fish on na naman. Uy. Uy. Sinabit. Sinabit na naman. Yun. Haha. Fish on na naman mga master. Lapo na naman. Yan. Sarap nito. Ah. Sarap nito mga master, oh. Lapo. Yan. Lapo mga master. Hugi na naman natin. Ay, thank you Lord. Makakatikim na naman tayo mga master ng lapo.
Makakatikim na naman tayo ng lapo mga master. Tagal natin hindi nakatikim ng lapo kasi doon sa area na inispatan namin ng linggo, lapuhan talaga yun doon mga master, kaso nawala man sila. Nawala yung mga lapo doon. Yun na. Balo. Yun na. Dinadali. Dinadali yung balo mga master. Pero sige lang, silang yan. Hagis lang hagis mga master hanggang sa makarami tayo. Fish on. Uy, sayang. Oh. Hanggang sa makarami tayo mga master. Dito sila master oh. Aray. Ka. Aray. Basta matibay yung bato na anuhan mga master. Matibay-tibay itong bato na to. Hindi kayang anuhin. Lang. Tibay-tibay itong batong napagsabitan. Yun nga. Lapad-lapad. Yan mga master, nandito na tayo sa ano. Ah, nako. Tapos mag barakuda hunting tayo dyan master sa gilid oh. Yun oh, sa gilid. Doon tayo magdaan. So ayan mga master, bali update na lang ako sa mahuli namin mamaya mga master. Ay medyo matumal yung kagatan. Ayan mga master, fish on.
December pa ako baka makauwi.
So ayan mga master, bali ano, update tayo sa nahuli natin.
Ng Manila.
<laughs> So kakauwi lang namin na yun ngayon ni Master Serizawa, bali sumuko yung dalawa. Nauna sa amin, umuwi. So update tayo sa mga nahuli natin mga master. Ito mga nahuli natin. Yan. Isang malaking ano, barakuda.
Oo nga pala, barakuda, hindi ano.
Isa. Dalawa.
Ano? Trumpi. Oo, kung sa
Dalawang ano mga master oh.
barakuda.
Yan. Dalawang barakuda.
Dalawa lang.
Nadali. Tsaka sigaras.
Torsigo. Hindi.
Tapos, maliliit, master na ano.
Dalawa. At tsaka mga lapo mga master oh.
Wala, tinatawanan ka malo.
Lapu-lapu.
Mga ano si ano, si Junjo.
Ito yung mga nadali natin mga master. Yan. Buhay na buhay pa yung lapo mga master.
Iba ka talaga, Ate Ning.
Ah, buhay na buhay pa yan.
Iba talaga si Ate Ning.
Ay.
So, ayan mga master. Yan yung mga nadali natin ngayon.
Oo, aircon mo.
Yan yung nadali natin ngayon mga master.
Andiyan yung mantika. Ibalik lang sobrang kayo. Hilig ako sa init.
Huwag mo na balik, mayaman.
So, ayan mga master. Bali, hanggang sa susunod na fishing adventures na naman po.
Baka magulo sa
Ayan, fish on.